Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas siyete na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Ang Pilipinas mangungutang daw ho para punan ang twenty twenty-six national budget.
Ang D F A inaasikaso na ang animnapu't siyam na mga Pilipino sa U S Immigration.
Desisyon naman ni P N P Chief Torre kaugnay sa balasahan sa kanilang hanay, suportado raw ng mga regional directors.
Si N B I Director Jaime Santiago bumaba na raw sa pwesto.
Bilang naman ng mga pamilyang Pilipino na nagugutom, bumaba raw.
Dagdag bawas naman sa mga produktong petrolyo na mumuro sa susunod na linggo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News F M Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, August sixteen, twenty twenty-five, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, kinumpirma ho ng Department of Budget and Management na aabot sa halos three trillion pesos ang planong utangin ng Pilipinas para humapunan ng kakulangan sa national budget para ho sa twenty twenty-six. Ayon po kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, tinatayang aabot sa six point seven trillion pesos nga kasi ang kabuang kinakailangang budget para ho yan sa susunod na taon. Pero inaasahan na mahigit five trillion pesos lamang ang makokolekta mula po sa projected revenue ng pamahalaan, kaya't kailangan pa huyang madagdagan. Gayunpaman, nilinaw ho ng kalihim na ang uutangin para sa susunod na taon ay hindi lamang ilalaan sa pagbabayad din sa dating utang, kundi gagamitin din naman sa iba't ibang gastusin daw ng gobyerno.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Ang D B M ipauubaya na raw sa mga mambabatas kung ibabalik ang AKAP. Si Brigada Sheila Matibag sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na nakadepende na sa mga miyembro ng Kongreso kung imumungkahi nilang muling pondohan ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP para sa susunod na taon.
Ito ay kasabay ng zero allocation ng programa o ang assistance program para sa mga minimum wage earners sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program o N E P. Ayon kay Pangandaman, Kongreso na ang bahala kung idaragdag ito ulit, pero para sa executive, hindi ito kasama sa mga priority programs. Matatandaan na wala ring alokasyon para sa AKAP sa ilalim ng twenty twenty-five N E P na inihain ng Department of Budget and Management. Sa kabila nito, naglaan noon ang Kamara ng thirty-nine billion pesos para sa bersyon nito ng General Appropriations Bill o G A B, pero kalaunan ay tinanggal din sa ilalim ng bersyon ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ilang kongresista naman inihirit na palawakin na lamang daw ito pong A I C S sa halip na pondohan ng AKAP sa twenty twenty-six. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanganganib ng mawala ng tuluyan ang ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP sa susunod na taon. Ayon kay House Deputy Speaker Janette Garin, inirerespeto ng Kamara ang desisyon ng Department of Budget and Management na huwag pondohan ang AKAP sa National Expenditure Program sa twenty twenty-six. Pero may mga kongresista anya na nananawagan na kung maaari ay buhayin muli ang AKAP sa twenty twenty-seven national budget. Kung hindi man uubra. Inihayag ni Garin na ang hirit ng House members ay palawakin na lang ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S. Sayang daw kasi ang magandang layunin ng programa, partikular para sa near-poor population. Ipinaliwanag ng House Leader na nakakapanghinayang na siniraan ang AKAP, ngunit mahihirapan itong mapondohan sa twenty twenty-six dahil hindi kasama sa budget proposal. Maging si House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing, nakikita ang kahalagahan ng AKAP, lalo't marami na itong natulungan, ngunit una na niyang sinabi na makikipag-usap muna siya sa mga kongresista para sa collective decision kung maglalaan ng pondo para sa programa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Siniguro ng Department of Foreign Affairs na patuloy ang pagbibigay ng suporta ng pamahalaan sa animnapu't siyam na Pilipinong kasalukuyang nasa kustodiya ng United States Immigration and Customs Enforcement o I C E. Ayon sa ulat, naaresto ang mga nasabing kababayan natin dahil sa pinaigting na immigration crackdown na isinasagawa ng pamahalaan ng Amerika. Ipinaliwanag ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega na tuloy-tuloy ang ibinibigay na tulong ng gobyerno sa mga ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng legal assistance. Kasunod nito, pinawi ng D F A ang pangamba ng publiko hinggil sa posibilidad na may mga Pilipinong ipadeport o ilipat sa ibang bansa.
Nilinaw ni De Vega na sa kasalukuyan, walang Pilipino ang nakatakdang ipadeport o ipadala ng U S government sa ibang bansa kaugnay ng kanilang ginagawang immigration crackdown.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mariing pinabulaan na naman ng Philippine Coast Guard na meron daw hong China Coast Guard vessel malapit sa Manila Bay. Paglilinaw ho ni P C G spokesperson for the West Philippines, Commodore Jay. Tarriela, malayo raw sa Manila Bay ang namonitor na C C G vessel number three three zero six. Sa katunayan, pinakamalapit na umunong narating nito ay thirteen nautical miles sa isla, dyan ho sa may Zambales. Sabi ni Tarriela, hindi tamang gamitin ang point of reference sa Manila Bay dahil maaaring itong magdulot ng pagkabahala ng publiko. Sa ngayon, mga kabrigada, nagpadala na raw ng barko ang P C G sa may kinaroroonan ng C C G vessel para ito ay maitaboy.
Brigada Balita Nationwide.
Labing walong police regional directors nagkaisa sa pagsuporta kay General Torre sa gitna ho ng utos ng NAPOLCOM na bawiin ang ipinatupad na paggalaw sa matataas na opisyal ng P N P. Si Brigada Kath Austria sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nagpahayag ng pagkakaisa at suporta ang lahat ng director ng labing walong regional offices ng Philippine National Police para kay P N P Chief General Nicolas Torre the third kasabay ng inilabas na utos ng National Police Commission na bawiin ang ipinatupad na revamp sa hanay ng pulisya. Batay sa NAPOLCOM Resolution twenty twenty-five dash zero five three one na inilabas nitong August fourteen, iniutos ang pagbabalik ni Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior bilang Deputy Chief for Administration at Lieutenant General Bernard Banac bilang Area Police Command Western Mindanao Commander. Ang kautosang ito ay magbabaliktad sa naunang utos ni General Torre noong August six kung saan inilipat si Nartatez bilang A P C Western Mindanao Commander at si Banac naman bilang Deputy Chief for Administration, ang ikalawang pinakamataas na posisyon sa P N P. Bagamat hindi tuwirang binanggit ang NAPOLCOM order, lumagda ang lahat ng labing walong regional director sa isang Manifesto of Support para sa Line of Authority at sa pamumuno ni General Torre. Sa kanilang pahayag, binigyang diin ng mga opisyal ang kanilang pangako na igalang ang chain of command, sundin ang single line of authority at tumalima sa lawful orders ng nakatataas bilang tapat na paglilingkod sa tungkulin at sa sambayanang Pilipino. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Nationwide.
Mga kabrigada, nagbitiw na raw ho sa pwesto. Ito pong si National Bureau of Investigation N B I Director Jaime Santiago. Ayon po sa kanya, nag-ugat daw ang kanyang resignation sa umunoy seemingly orchestrated move para ho sirain daw yung kanyang reputasyon. Nagsimula raw ho yan mga kabrigada sa mga palihim na galaw laban sa kanya. Nung siya po'y nagsabit ng courtesy resignation noong Mayo, alinsunod nga ho yan sa direktiba ni Pangulong Marcos para nga ho sa mga cabinet secretaries. Samantala sa kanyang irrevocable resignation letter na sinabit kay Pangulong Marcos, hiniling po ni Santiago na maging effective immediately ang kanyang resignation sa oras na maitalaga na ho yung kanyang kapalit upang hindi na po maantala ang operasyon ng ahensya.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang regulasyon naman sa online sugal dapat daw tutukan habang isinusulong ang total ban ayon sa isang senador. Si Brigada Ann Cortez sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senador Alan Cayetano na mahalagang matutukan ang pagpapatupad ng epektibong regulasyon habang itinutulak pa nga ang pag-total ban sa online gambling. Ayon kay Cayetano, sa pamamagitan nito mapipigilan ang tuluyang pagkalulong ng ilan dito at ang iba pang masamang epektong dala nito sa bansa. Bilang chairman ng Senate Committee on Banks, Financial Institutions and Currencies ay hinimok din ng senador ang Bangko Sentral ng Pilipinas na pag-aralan ng mga posibleng regulasyon na maaaring magpahigpit nga sa patakaran ng pagsasagawa ng online sugal tulad ng pagbabawal ng paggamit ng mga e-wallet. Humiling din siya sa B S P na bigyan siya ng kopya na naging kita ng e-wallet company sa regular nitong transaksyon at maging sa panahon na pumasok na ito sa online gaming. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang bilang daw ho ng mga pamilyang nakararanas ng gutom, bumaba raw ho ayon po sa S W S Survey. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mas kaunti na ang pamilyang Pilipinong nakaranas ng gutom nitong ikalawang quarter ng twenty twenty-five ayon sa pinakahuling survey ng Social Weather Stations. Mula twenty percent noong Abril, bumaba ito sa sixteen point one percent o tinatayang four point five milyong pamilya na nagsabing minsan o higit pa silang nagutom sa nakalipas na tatlong buwan. Pinakamalaking pagbaba ang naitala sa Mindanao kung saan mula twenty-five point three percent ay bumagsak sa nine point seven percent ang bilang na nagugutom. Bahagya rin bumaba ang insidente ng gutom sa Balance Luzon, ngunit bahagyan tumaas sa Metro Manila at Visayas. Sa kabuuan datos, twelve point eight percent ang nakaranas ng moderate hunger, habang three point three percent naman ang nakaranas ng severe hunger. Bumaba rin ang antas ng gutom sa parehong mahirap at hindi mahirap na pamilya, pati sa mga nagsabing sila ay food poor.
Isinagawa ang survey noong June twenty-five to twenty-nine, twenty twenty-five sa isang libo at dalawang katao mula Metro Manila, Balance Luzon, Visayas at Mindanao na may plus minus three percent margin of error sa national level. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Personal namang dinaluhan ni Senator Bong Go ang turnover ceremony ng bagong Super Health Center sa Bukidnon. Ang pasilidad ay inaasahang magbibigay ng mas mabilis, maginhawa at mas malapit na akses sa iba't ibang pangunahing serbisyong medikal tulad ng konsultasyon o check-up, laboratory test, diagnostic services at iba pang programang pangkalusugan para sa mga residente ng lugar at karatig bayan. Bilang chairperson ng Senate Committee on Health, tiniyak ni Go na patuloy siyang magsusulong ng mga inisyatiba upang mapalakas ang sistemang pangkalusugan, lalo na sa mga probinsya. Layunin nito na hindi na kailangan bumiyahe ng malayo ang mga pasyente para magpagamot at agarang maibigay ang kanilang pangangailangan medikal. Dagdag pa ni Go, ang pagtatayo ng mga super health centers sa iba't ibang panig ng bansa ay bahagi ng mas malawak na programa ng pamahalaan para mapabuti ang serbisyong pangkalusugan at mailapit ito sa mga mamamayan.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman sa mga naghihintay, abiso ho sa mga motorista. Abay, dagdag bawas daw ho mga kabrigada ha. Dagdag bawas ang inaasahang pong paggalaw sa presyo ng mga produktong petrolyo sa susunod na linggo. Sa naging pagtataya ho ng Department of Energy, Oil Industry Management Bureau mga kabrigada, sa nakalipas na apat na araw na trading ay posible hong magkaroon ng fifty centavos. Humigit kumulang fifty centavos na umento, dagdag ho yan sa kada litro ng gasolina. Samantala kabrigada, meron namang katiting na rollback ang aasahan po sa may diesel, yan po ay more or less seventy centavos, habang piso naman ang posible hong ibawas sa kada litro ng kerosene mga kabrigada. Ayon po sa D O E O I M B, ang inaasahan nga hong rollback sa presyo ng langis ay bunsod po ng pagtaas ng produksyon nito pong OPEC Plus countries at iba pang mga bansa dahil nga po sa inaasahang pagsirit ng pandag, o pandaigdigan demand, dyan yan sa one point three eight million na bariles kada araw sa susunod na taon.
Brigada Balita sa umaga.
Mga kabrigada, ang holis, o holistic wellness ay ang kabuuang kalusugan ng isang tao. Ang layunin nito ay ang balanseng pangangalaga sa lahat ng bahagi ng sarili para maging mas masaya, mas produktibo at mas handa sa mga hamon ng buhay. At dahil magkaugnay ang katawan, isipan at emosyon ng isang tao, kapag may isa kang napapabayaan, apektado ang kabuuan mo. Kaya't alagaan ang sarili ng buo, hindi lang para maging okay, kundi para tunay na makasabay sa buhay. Para sa kabataan, start small, Sleep, hydrate, move, stay mindful, and choose a vitamin that supports your wellness. Gaya ho ng Standout T S four Multivitamin Capsule. Simulan to pa rin ang pangarap ng iyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy ho nakaapekto dyan po sa Northern and Central Luzon, ito pong trough o yung extension, yung buntot ng isang low pressure area. Yan nga po sa labas pa naman ng Philippine Area of Responsibility. Ano mga kabrigada, inaasahang magdadala ng mga pag-ulan sa may bahagi ng Ilocos Region, C A R, Central Luzon, Batanes at sa Babuyan Islands. Samantala mga kabrigada, meron pa rin pong inaasahan ng mga isolated rain showers o yung mga kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ho ng Metro Manila, Visayas, Calabarzon, Mimaropa at maging sa Bicol Region. Pero yan po ay dahil sa umiiral na hanging habagat.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol plus Ibuprofen Fast Relax at Standout T S four Multivitamin Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the hearts of changing lives. Kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. At mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.